Si Miyamoto Musashi, ang undefeated samurai ng Japan, ay namuhay ng may disiplina, pag-iisa at ganap na mastery. Ang kanyang pilosopiya na nakatala sa The Book of Five Rings ay hindi lamang tungkol sa pakikipaglaban. Ito ay tungkol din sa estratehiya, pag-unawa at sining ng pamumuhay. Para sa mga introvert, ang mga aral ni Musashi ay nagre-resonate na tila mula sa ibang daigdig. Lumakad siyang mag-isa, lumaban ng mag-isa, nag-isip ng malalim at namuhay batay sa mga prinsipyo na sumasalamin sa tahimik na kahusayan ng mga introvert sa kasalukuyan. Sa isang maingay na lipunan na nagbibigay gantimpala sa kayabangan at palabas, madalas na minamaliit ang mga introvert. Ngunit gaya ni Musashi, ang kanilang katahimikan ay nagtatago ng kapangyarihang madalang makita hanggang sa huli na ang lahat. Narito ang mga paraan kung paano sumasalamin ang pilosopiya ng mandirigmang si Musashi sa landas ng mga superior introvert. Hindi lamang bilang mga mandirigma, kundi bilang mga tagapaghari ng kanilang sariling buhay. Number one. Manalo ng walang ingay. Madalas banggitin ni Musashi ang manalo ng hindi nilalabas ang espada. Hindi nakabatay ang kanyang mga tagumpay sa palabas. Nakabatay ito sa katumpakan, tiyempo at pagpipigil. Alam niya na ang ingay, pagyayabang at labis na kilos ay tanda ng kahinaan. Ang pinakamalakas na atake ay yung dumadapo ng tahimik, biglaan at walang sinasayang na lakas. Isinasabuhay ito ng mga superior introvert sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Hindi nila kailangan patunayan ang sarili sa pamamagitan ng mga walang humpay na salita, dramatikong kilos o walang katapusang argumento. Tahimik ang kanilang kapangyarihan. Hinahayaan nilang mag-aksaya ng lakas ang iba sa pagdomina ng usapan o paghingi ng atensyon habang sila ay nagtitipid ng lakas hanggang sa oras na tunay na kinakailangan ito. Halimbawa, sa trabaho, makikita ito sa tahimik na propesyonal na hindi pala sagot sa lahat ng pagpupulong, ngunit kapag nagsalita, lahat ay nakikinig sapagkat mabigat ang timbang ng kanilang mga salita. Sa relasyon naman, sila yung mga hindi nagpaparamdam ng walang tigil na pagpapakita ng lambing, ngunit ang kanilang bihirang kilos ng pagmamahal ay napakalalim at hindi malilimutan. Ang manalo ng walang ingay ay tungkol sa subtlety. Ito ay paggamit ng katahimikan upang maapektuhan ng iba at paggamit ng misteryo bilang sandata. Ang ingay ay fragile, ang katahimikan ay nagtatagal.
Number two, piliin ang payak kaysa sa sobra. Tinanggihan ni Musashi ang karangyaan. Namuhay siya ng may kaunti dahil ang sobrang luho ay nagpapahina ng disiplina at naglilihis sa layunin. Ganito rin ang hilig ng mga superior introvert. Hindi sila madaling maakit ng kinang, mga simbolo ng estado o mababaw na mga uso. Mas pinahalagahan nila ang lalim kaysa sa palamuti at ang pagiging totoo kaysa sa pagpapakita. Kaya't mas gusto ng marami sa kanila ang kakaunti, ngunit matibay na pagkakaibigan, kakaunti ngunit makabuluhang pag-aari, kakaunti ngunit mas mayamang karanasan. Sa modernong consumerist na mundo, bihira ang ganitong pagiging simple, ngunit ito rin ay makapangyarihan. Nagbibigay ito ng kalayaan, ginagawa nitong hindi sila gaanong umaasa, hindi gaanong balisa, at hindi gaanong nadidistract. Ang pagiging simple ay pagpipino, ang pagtanggal sa mga hindi mahalaga upang maiwan lamang ang presensya. Para sa mga superior introvert, ang pagiging simple ay kagandahan, lakas at kaliwanagan. Number three, unawain ang kamatayan upang maging mahusay sa buhay. Araw-araw ay nagmumuni si Musashi tungkol sa kamatayan. Sa pagtanggap sa kanyang mortality, napalaya niya ang sarili mula sa mga takot. Para sa kanya, ang kamatayan ay hindi kaaway. Ito ay guro. Ang mga superior introvert, dahil mapagnilay din, ay madalas na nakakaharap ang kaisipan ng kamatayan ng mas maaga kaysa sa iba. Iniisip nila ang pagiging pansamantala, ang mga pagtatapos, at ang marupok na kalikasan ng buhay. Sa halip na gawing madilim, binibigyan sila nito ng lalim. Nabubuhay sila ng may matalas na pakiramdam ng oras, ng kahulugan, at ng kung ano ang tunay na mahalaga. Ginagawa nitong matapang ang mga introvert sa tahimik na paraan. Hindi sila madaling manipulahin ng takot sa pagkawala, takot sa pagkabigo, o takot sa pagtanggi, sapagkat alam nilang ang buhay mismo ay panandalian lang. Habang ang iba ay naghahabol ng mga mababaw na kasiyahan, ang mga introvert ay naghahanap ng lalim. Sa pagharap sa kamatayan, natututo silang mamaster ang buhay. Number four, Master ng Art of Solitude. Gumugol si Musashi ng mga taon sa sariling pag-iisa. Nagmumuni-muni, nagsasanay, at pinapanday ang kanyang sining. Alam niyang ang pag-iisa ay hindi parusa. Ito ay pugon kung saan hinuhulma ang lakas. Kung walang pag-iisa, walang ganap na kahusayan, sapagkat nilulunod ng ingay ang panloob na tinig.
Taglay din ng mga superior introvert ang katotohanan ito sa kanilang kalikasan. Kung saan nakikita ng iba ang loneliness, nakikita ng mga introvert ang paglago. Ang pag-iisa ang kanilang lugar ng malinaw na pag-iisip, pagpoproseso ng damdamin, pagpapatalim ng ideya, at pagpapalakas ng espiritu. Doon sila nakakonekta sa kanilang sarili sa paraang iniiwasan ng maraming extrovert. Sa makabagong panahon, madalas mapagkamalan ang pag-iisa bilang pag-iwas o kahinaan, ngunit kabaliktaran ng katotohanan. Ang mga introvert na umaatras sa katahimikan ay hindi tumatakas. Sila ay naghahanda. Ang kanilang pag-iisa ang nagbibigay sa kanila ng kalamangan sa pagkamalikhain, estratehiya, at resilience. Habang ang mundo ay nauubos sa walang katapusang mga distractions, tahimik na nagtatayo ang mga introvert. Ang pag-iisa ang dojo ng mga superior introvert. Sa pag-iisa, sila ay nagiging unstoppable. Number four, umangkop sa anumang labanan. Hindi mahulaan si Musashi. Marunong siyang lumaban gamit ang dalawang espada, isang espada o kahit mga pansamantalang sandata. Umaayon siya sa agos ng labanan at hindi niya ikinukulong ang sarili sa iisang estilo lang. Ang kanyang lakas ay nasa pagiging flexible, isang bagay na mahirap mapredict. Taglay din ng mga superior introvert ang nakatagong kakayahang ito. Dahil sila ay nagmamasid bago kumilos, malalim nilang nauunawaan ang kapaligiran bago makisali. Dahil dito sila ay nagiging strategic. Alam nila kung kailan makikihalubilo, kailan aatras, at kung kailan biglang uusbong upang umatake. Ang kanilang kakayahang umangkop ang dahilan kung bakit sila mapanganib sa tahimik na paraan. Halimbawa, sa larangan ng negosyo, marunong ang mga introvert na umangkop sa iba't ibang dinamika ng grupo nang hindi nawawala sa sarili. Sa personal na buhay naman, kaya nilang magpalit mula sa pagiging tahimik na tagapakinig tungo sa pagiging malalim na tagapayo sa isang iglap lang. Sa mga tunggalian, bihira silang lumaban ng lantaran. Sila ay umiiwas, umaatras, at saka umaatake mula sa anggulong hindi nakita ng iba. Maaaring manaig ang mga extrovert sa lakas ng kanilang boses, ngunit ang mga introvert ay nangingibabaw sa pamamagitan ng pagiging mahirap hulaan. Gaya ni Musashi, hindi nila nilalaro ang laban na inaasahan sa kanila. Gumagawa sila ng bagong larangan ng digmaan. Number six. Humiwalay mula sa ego. Nireject ni Musashi ang kayabangan. Kinamuhian niya ang kasikatan, luho at mababaw na paghanga. Ang kanyang focus ay mastery, hindi palakpakan. Alam niyang ang ego ang siyang pagbagsak ng mga mandirigma.
Likas na humihiwalay din ang mga superior introvert mula sa ego sa mundong sabik sa pagpapakita ng sarili. Hindi nila kailangan ng spotlight upang patunayan ang kanilang halaga. Pinoprotektahan sila ng kanilang katahimikan laban sa patibong ng pambobola. Nakikita nila ang likod ng hungkag na papuri sapagkat hindi sila lulong dito. Ang ganitong paglayo ay nagsisilbing pananggalang sa kaisipan. Halimbawa, sa buhay, nananatili silang nakatapak sa lupa, nakatuon sa pag-unlad kaysa sa mababaw na paghahambing. Alam ng mga superior introvert ang katotohanang pinapalakas ng ego ang boses ng isang tao, ngunit ginagawang fragile. Ang pagpapakumbaba ay tahimik, ngunit hindi nababasag. Number seven, makita ang mga ilusyon. Ang pinakamatinding sandata ni Musashi ay hindi ang espada, kundi ang kanyang pananaw. Kaya niyang makita agad ang mga panlilinlang, patibong at ilusyon. Tuwirang tinatamaan ang pinakabuod ng sitwasyon. Namana ito ng mga superior introvert. Ang kanilang katahimikan ang nagbibigay sa kanila ng malalim na pagmamasid. Nakakakita sila ng maliliit na ekspresyon, pagbabago sa tono, at mga pagkakasalungat sa mga kwento. Para silang mga likas na lie detectors na nakakakita ng mga maskara na basta na lang pinapaniwalaan ng iba. Sa makabagong mundo ng mga filters, huwad na tagumpay at walang katapusang manipulasyon, napakahalaga ng regalo na ito. Hindi basta-basta nahuhulog sa mga ilusyon ang mga introvert. Nakikita nila ang kawalan sa likod ng malakas na kumpiyansa, ang pagkauhaw sa likod ng kayabangan, ang kalungkutan sa likod ng palaging paghingi ng pansin. Ito ang nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan sa mga relasyon, career at sa lipunan. Ang kanilang pananaw ay ang kanilang espada. Pinupunit ang ilusyon para lumabas ang katotohanan. Number eight, gawing kapangyarihan ang katahimikan. Isinulat ni Musashi na mahalaga ang timing. Ang pagkilos ng napakaaga ay pagiging padalos-dalos. Ang pagkilos naman ng late ay pagkatalo. Ang tunay na strength ng mga mandirigma ay nasa pagtitiyaga, sa paghihintay sa sandaling ang katahimikan ay magiging isang atake. Isinasabuhay ito ng mga superior introvert. Ang kanilang katahimikan ay hindi pagiging walang ginagawa. Ito ay pagsukat, pagkalkula, at pag-iipon ng lakas. Kaya nilang maupo ng tahimik sa isang silid habang ang iba ay nag-uunahang magsalita. At kapag binali nila ang katahimikan, ang pagbabago ng enerhiya ay hindi maikakaila. Halimbawa, sa isang tunggalian, ang kanilang pagtitiyaga ay disturbing sa mga kalabang sanay sa mabilis na mga reaksyon. Sa pamumuno naman, ang kanilang katahimikan ay nagbibigay ng otoridad sapagkat hindi sila madaling matinag.
At sa personal na buhay naman, ang kakayahan nilang maghintay bago gumawa ng malalaking desisyon ang nagbibigay sa kanila ng kalamangan. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng aksyon. Ito ay nakaimbak na lakas. Para sa mga superior introvert, ang mismo katahimikan ay isang sandata. Number nine, mamuhay ng may disiplina. Namuhay si Musashi ng may uncompromised discipline. Walang humpay ang kanyang pagsasanay, pag-aaral ng mga estratehiya, at pag-aalis ng lahat ng softness sa kanyang buhay. Alam niyang kung walang disiplina, ang talento ay walang saysay. Gayun din, umuunlad ang mga superior introvert sa ilalim ng disiplina. Ang kanilang kakayahang tiisin ang pag-iisa ay nagbibigay sa kanila ng pasensya upang bumuo ng mga gawi at istrukturang nakasentro sa consistency. Habang nadadala ng mga distractions ang iba, kaya ng mga introvert na mag-focus at magpakaseryoso. Sa makabagong panahon, nakikita ito sa mga career na nangangailangan ng precision at konsentrasyon, tulad ng pagsusulat, pagko-code, sining, disenyo, pagsusuri, at medisina. Madalas na nagiging mahusay ang mga introvert dahil kaya nilang panatilihin ang pagsisikap ng hindi umaasa sa mga panlabas na stimulations. Ang disiplina ay ang kanilang pananggalang laban sa kaguluhan. Alam ng mga superior introvert na ang tunay na kalayaan ay hindi sa paggawa ng kahit ano. Ito ay nasa pagkakaroon ng kontrol upang gawin ang nararapat. At number ten, maglakad mag-isa, ngunit hindi mapipigilan. Lumaban si Musashi ng mag-isa. Ang kanyang pinakadakilang tagumpay ay naganap sa pag-iisa. Alam niyang ang paglalakad ng mag-isa ay hindi kahinaan, kundi patunay ng self-sufficiency. Malalim itong nauunawaan ng mga superior introvert. Hindi nila kinatatakutan ang landas ng pag-iisa, sapagkat alam nilang pinapatalas sila nito. Itinuturo ng paglalakad ng mag-isa ang kalayaan. Ginagawa nitong hindi sila madaling manipulahin, hindi sabik sa pagpapatunay, at hindi basta-basta nagkokompromiso sa kanilang mga halaga. Sa makabagong mundo, ang paglalakad ng mag-isa ay maaaring mangahulugan ng pagsunod sa isang karir na hindi maintindihan ng iba, pagtanggi sa mga toxic na grupo, o tahimik na pagbuo ng isang bagay ng walang mga palakpak. Mas mahirap itong landas, ngunit ito rin ang landas ng kahusayan. Ang mga superior introvert ay hindi mapipigilan. Hindi dahil marami silang kasama, ngunit dahil kaya nilang tumayo ng mag-isa at patuloy na sumulong. Ang landas ni Musashi ay landas ng disiplina, pag-iisa, kakayahang umangkop at matalim na pagtingin. Ito ay landas ng ganap na paghahari sa sarili, isang pundasyong hindi kayang gibain ng kahit sinong kalaban. Taglay ng mga superior introvert ang ganitong tahimik na kapangyarihan.
Madalas silang minamaliit sa isang maingay at mababaw na mundo. Ngunit nasa kanila ang parehong katotohanan ng isinabuhay ni Musashi. Ang katahimikan ay lakas, ang pag-iisa ay kahusayan, ang pagtsatsaga ay kapangyarihan, at ang ego ay kahinaan. Hindi kailangan isigaw ng mga superior introvert ang kanilang lakas. Isinasabuhay nila ito. Lumalakad sila na mag-isa, tulad ni Musashi, nang may hindi matitinag na layunin. Ang kanilang katahimikan ay ang kanilang espada. Ang kanilang pag-iisa ay ang kanilang baluti. Ang kanilang pananaw ay ang kanilang estratehiya. At ang kanilang disiplina ay ang kanilang landas. Ito ang daan ni Musashi. Ito ang daan ng mga superior introvert. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Sabotahe Rap Vlog. Sabi niya, tama naman. Karamihan sa mga introvert hindi mukhang mahirap, hindi rin mukhang mayaman. Bagkus marunong mag-ayos at magdala ng personalidad. Hindi para magyabang at humingi ng validasyon, ngunit bilang pagrespeto sa sarili. Sabi naman ni Michiko Tobayashi, power is perception, kaya napakahalaga na maging masinop sa pera. At ayon naman kay Edmundo Jornadal Junior, sad but true. Wala na akong magagawa kasi napaka-judgmental ng mga tao. Totoong mas nirerespeto nila ang mukhang mayaman base sa pananamit. Mas binibigyan ng atensyon ang maporma pag bumibili. Grabe manghusga kung ang itsura ay hindi kaaya-aya at ang suot ay mahirap. Ako wala akong pakialam kahit ako lang, kaysa magpretend na yayamanin ako. Nagiging tunay lang ako sa sarili ko at hindi pretentious na may kaya. Mas i-ignore ako, mas mabuti. Ayaw ko na palagi ang mga mata ng iba sa akin nakatingin. At shoutout din kay Jerry Desilio, Marie Delight Worker, Skyheart, Supremo Makina, Ses, Junjun Perang, Rosalie Rosales, Master Buten, Redmi, Annalyn Granada, Ramlat, Emma Villanueva, Kay Molino, Kalayaan Kapayapaan, Jola Short Video, Lorena Bintas, Kati, at kay Kayauri. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video rito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit hinding-hindi ipapakita ng mga introvert na mahirap sila kahit yon ang totoo? Panoorin mo sa video na to.